Alam mo ba na may iba't ibang klase ng dumi or kalat sa bahay at ito ay may dalang effect sa swerte ninyo? Ano-ano kaya ang mga ito? Una, baka kailanganin ko pa ito na gamit. It may create uneasiness. Pangalawa, lumang gamit. Hindi ka makaka-move forward. Pangatlo, must-haves na gamit. This will feel you accepted. Pang-apat, basement na kalat, hindi ka maka-move on ng maayos. Panglima, main entrance na kalat can limit your luck and opportunities. Pang-anim, dumi at kalat sa likod ng pintuan, hindi makakapasok ng maayos ang energy. Pangpito, dumi at kalat sa hallway ng bahay can block the flow of chi. Pangwalo, under the bed na mga kalat, mahihirapan ka matulog. May ganyan bang dumi, kalat or gamit sa bahay mo? Kung oo, tanggalin mo na ang iba or ilipat ito ng pwesto. Pwede kang mag-assign ng isang room sa bahay para gawin yung lagayan ng mga luma ninyong gamit or iba pang gamit. Baka kailanganin nyo pa. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.